Siyam kami magkakapatid, panganay po ako. Isa po akong high school graduate. Talagang super hirap kasi isa lang yung nagtatrabaho sa amin, yung father ko, as a, as a cook. Nung nag-aaral ako ng high school, pinilit ko na magkaroon ng pagkakitaan yung time na yon, yung pa-ending, para lang po meron akong pera, pang tuition, lahat ng oportunidad, basta kaya ko, ginagawa ko. Tapos, ah, yung pangawalo kong kapatid, nagkasakit. Sa hirap ng buhay, hindi namin napagamot. So, namatay siya. Tapos po, yung pangsyam naming kapatid, ganun din po ang sakit. And yung time na yun, fourteen years old na po ako noon. Hindi ko hayaan na wala akong magagawa. Kaya, napush po ako magtrabaho para patunayan ko sa sarili ko na meron akong ginagawa bilang kapatid.
Marami sila magkapatid. Hindi kaya ng papa nila gampanan yung silang magkapatid. Kaya hindi nakapag-aral, hindi nakatapos. Dahil hindi na po sila kaya ng papa nila sa dami nila. Tapos isa pa po, um, binigyan pa ng sakit yung bunso nilang kapatid.
Hindi ko na naisip na i-enjoy yung pagkabata ko, na mag-enjoy, maglaro. Iniisip ko talaga yung time na yon, uh, magtrabaho, at the same time kumita, makatulong sa pamilya. Kaya bata pa lang ako, talagang kumakayod na po talaga ako sa sarili ko. Nagtrabaho ko bilang as a construction worker. Yung tipong kahit sinabi nung aking foreman na kaya ko na ba magtrabaho, sabi ko kaya ko kahit di ko na, kahit di ko pa kaya, hindi ko pa na-experience na magbuhat. So talagang yung sipag nandun eh. Pero yung pagyaman, hindi ko talaga pwedeng makuha doon, ang liit ng income. Kaya nanalangin ako na sana merong opportunity na pwede pa akong kumita na mas malaki. At the same time, pwede kong makuha yung wala po ako. Thankful po ako kasi merong oportunidad ng Royale Business Club na isang katulad ko, posible na magtagumpay sa buhay, na yung nakukuha ng mga professional na magkaroon ng magandang buhay, pwede sa Royale. Ito po ang magbibigay sa akin ng chance na pwede kong maabot yung mga pangarap ko sa buhay. Binigyan po ako ng chance na makita po ang Royale para po makuha ko po yung mga pangarap ko na magkaroon ng magandang buhay.
Hindi naman ganun ka kadali ang lahat. Yung mga kakilala ko, ayaw maniwala sa akin. Yung mga hindi ko kakilala, sila yung ina-approach ko sa Royale. Kung nasan po ako, diba, sumakay ako ng bus, sumakay ako ng jeep, kumain ako. Tapos, lagi po ako merong flyers. Talagang sabi ko, okay lang to. Talagang ginagawa ko na lang siya as a challenge para sa akin. Hanggang dumating sa time na merong taong naniwala sa akin. Ang maganda po doon, nakita nila yung pakisama ko. At ayun po yung naging dahilan para po gawin nila ang Royale. Nandun po talaga yung sinseridad ko na tulungan sila para po magawa nila yung tama yung negosyo ng Royale. Kaya yung nagsisimula po ako, yung unang mga naniwala sa akin, yun po talaga yung unang tinulungan ko at di ko pinabayaan na hindi sila maging successful para po makuha nila yung mga pangarap nila sa Royale. Kaya ngayon po, yung mga pangarap ko, isa-isa ko na pong natutupad. Ngayon dahil sa Royale, yung pangako ko sa magulang ko, natupad ko po na, ma-, na mabigyan po ng bahay. Yung pangako ko na sarili ko na magkaroon din po ako ng tirahan, na hindi po nakikitira lang po o nangungupahan. Nagkaroon po ako ng sarili kong bahay at lupa. Dati, ang higaan ko, papag, kawayan. Pero ngayon, nakakutsyon na ako. Isang room. So, sa second floor, meron po tayong tatlong room. Lahat ng nakita niyo po ngayon, lahat po yan, uh, katas po ng Royale. Tapos po, nagkaroon po ako ng pangalawang sasakyan, brand new. Sakyan ko, yung kulay white Montero, pangalawang sasakyan ko na nabili sa Royale. Tapos po, after five years, hindi ko po ito pinangarap, pero sabi nga sa Royale, eh, hindi po bawal managinip. So masasabi ko, itong pangarap na nakuha ko, ito po yung ano eh, panaginip na pangarap. Pero dahil sa Royale, yung panaginip na pangarap ko nagkatotoo. Nakabili po ako ng sports car nine eleven Turbo Porsche. Kaya sa Royale, di mo ina-expect, ipagkakaloob sa'yo, kahit di mo pangarap, matutupad. Hindi po ako mapaniwala na isang katulad ko, nagda-drive po ako ng sports car. Kaya thankful po ako sa Royale, sa Panginoon, kasi binigyan po ako ng magandang resulta. Sila po yung may dahilan o may plano po neto, bakit ko po nakuha ito. Ang laki ng kita ko na binibigay sa akin ng Royale.
Na imposible po sa labas na pwede kong kitain yon. Kaya yung mga pangarap ko, sa loob ng five years mahigit, talagang lahat po eh natupad ko na po. So maganda doon, kumikita ka na sa mga products. The end of the year, bibigyan ka pa ng Royale ng profit sharing. So nakakatuwa, oh. Binigyan pa ako ng one hundred forty-two thousand nine hundred ninety-eight. Ayan. Tapos ito po yung mga ticket ko sa Europe. Tapos yung sa taas po is South America. Ayan po yung travel namin sa Brazil. Ngayon lang po nangyari sa buhay ko to na makapunta na iba't ibang bansa. Hindi po para magtrabaho, para lang po magbakasyon at mag sightseeing, mag-enjoy.
Papunta na kami Barcelona!
Kakaiba. <laughs> First time, first time makapunta sa Madrid.
Discover Madrid.
Pantay-pantay sa Royale na kahit high school graduate lang po ako, pwede kang maging top earner. Noong two thousand nine, overall, naging top one po tayo. And two thousand ten, naging top one uli. And two thousand eleven, naging top one. Ako din po yung unang-unang na-recognize po ng Chairman Circle. At ako rin po yung kauna-unahan din po na nakapasok din po sa Movers and Shakers.
We know today that it is Mister Arnel Salazar who made it first in the Movers and Shakers Circle.
Para sa lahat, at lalo na sa mga katulad ko rin, tuloy lang kayo sa ginagawa natin sa Royale. Pagsipagan lang natin kasi naniniwala ko nasa Royale Business Club na po tayo. Ito na po yung right vehicle. Darating po yung time, magugulat na lang po kayo, nandyan na lang po yung pangarap natin. Sa lahat ng ginagawa natin, sa lahat ng paghihirap na ito, bandang dulo, expect nyo, meron din pong naghihintay na magandang resulta.